Pagsasalba sa mga stray cats ang pangunahing layunin ng isang cafe owner at Animal Kingdom Foundation volunteer na si Jello Reyes mula sa Cabanatuan City, Nueva Ecija. Ibinahagi niya ang kanyang mga karanasan bilang isang business owner at volunteer sa programang Count Your Blessings nina former Governor Cherry Domingo Umali at Doktora Kit de Guzman. Ayon kay Jello, ang kinikita niya sa kanyang cafe na may pangalang Hello Meow Cafe ay inilalaan niya sa mga pangangailangan ng mga alagang pusa. Marami rin umano ang nagbibigay ng donasyon dahil labis na ikinatutuwa ang adbokasiya ng Hello Meow Cafe na hindi lang isang negosyo, kundi isa ring charity cat campaign. Kwento ni Jello, marami ang gustong magpaampon ng mga pusa ngunit sa kadahilanang hindi anya kayang ampunin lahat, ay binigyang prioridad na lang niya ang mga pusa na mayroong medical condition.
Okay, pag nagre-rescue kami actually, uh, aside from the mga nag- marami nagre-report na gusto magpa-rescue, but we only cater those cats with medical condition.
So, nire-report pala.
Mar- yes, nire-report sa amin. Pag yung may iba nagre-report pero parang yung gusto lang nila pa-rescue kasi nakikikain ng pagkain <laughs> sa kapitbahay o sa kanila.
Oo.
Once na mga ganun yung mga report, we do not cater them. Uh,
Dagdag pa nito, open for adoption din ang mga rescued na pusa ngunit mayroong proseso na kailangan gawin katulad ng interview at training upang masiguro ang kalusugan at kaligtasan ng mga ito. Karamihan umano sa mga rescued stray cats ay may mga karamdaman gaya ng skin problems, injured, may rabies, bulag at kapag panahon ng taglamig ay mayroon ding sipon. Samantala, paliwanag ng veterinary na si Doctor Mark Arman Aquino, mayroong programa ang Provincial Veterinary Office na Campaign on Rabies Vaccination dahil ang rabies umano ang pinakamalaking hamon sa maliliit na hayop katulad ng pusa.
Ah, yung po mga kababayan natin sa Nueva Ecija na gusto mag-avail ng aming serbisyo, so kahit po yan ay livestock, aso, pusa, pwede po kayo makipag-ugnayan direkta sa aming opisina sa ah, Palayan City.
Mm-hmm.
Ano po ang ating mm, tanggapan. Kung kayo po ay nasa malayong lugar, pwede naman po kayong ah, mag-reach out sa inyong pinakamalapit na ah, Municipal Veterinary Office or Agriculture Office na meron tayong mga kasamahang livestock technician doon na sila naman po ang magpo-forward sa atin pag hindi nila kaya i-address yung kaso.
Shane Tolentino para sa Balitang Unang Sigaw.